Lah, grabe ang baha eh. Nakapark siguro ang daan nga sakyanan. So dapat wa diha, wa di ay na niya gi-park diha kay baha man. Or di baka ning labang jud na siya, yan naano din no. Dapat jud dinana, guys, dili jud ta mo lahos. Kung kita taglam kayong baha, balik na lang jud ta sa agi para sigurado. Delikado pa kay na mapagngan og makina kung mulabang ka sa baha. Di ka kagawas kay sakyanan ba ya, basta matrap na ka sa sulod. So next time dapat jud pag-amping jud, di jud mo lahos, labi na kung lawom kayo ang baha, delikado kayo ng anak. So guys, amping jud ta, guys. So, God bless us all. Amping tatanan kay grabe kayo ang panahon karon, naay daghang linog, baha, bagyo, daghan kayo. So amping na jud ta, salig lang jud ta sa Ginoo, guys.